Maling mga tutorial dito sa Facebook. So may mga video po tayo na nakikita na sinasabi po nila doon na gamitin daw po natin ang mga hashtag na ito para mag-viral ang ating content. And then yung iba naman is huwag nyo daw gagamitin ang hashtag na ito dahil hindi daw magva-viral ang ating content. So maling tutorial po yun, okay? Maling paniniwala yon. Dahil hindi naman po uh, hashtag ang susi para mag-viral ang ating content. Ano nga ba ang gamit ng hashtag? Tandaan natin mga Lodi, no? Ang hashtag is for search keyword. Okay? Search keyword po ang gamit ng hashtag. Okay? Ito po yung ginagamit natin mga Lodi, no, para kung halimbawa maglagay tayo ng hashtag na related doon sa ating content. For example, naglagay tayo ng hashtag paano kumita sa Facebook. Okay? And then, meron pong nag-search na isang uh, tao na paano ba kumita sa Facebook. Ngayon, yung search engine ni Facebook, mga Lodi, no, dahil naglagay ka ng hashtag na ganon, na related doon sa sinearch niya, no, is ire-recommend niya yung iyong video. Pwede niyang i-recommend yung iyong video dahil related yung hashtag na nilagay mo doon sa kanyang sinearch. Yun po yung gamit ng hashtag. So, yung hashtag is makakatulong para madagdagan yung views ng ating mga video. Depende po yan sa isa-search ng ating mga viewers or yung hinahanap ng ating mga viewers. Pero hindi po yan ang susi para mag-viral ang ating content. Okay? Tandaan nyo, may hashtag man o wala ang ating mga video, pwede pong mag-viral yan. Okay? Kung halimbawa mga Lodi, no, maganda naman ang ating content, quality talaga, no? Talagang nagustuhan ng ating audience, pinapanood yan, tinatapos yung video, uh, nagre-react, nagko-comment, nag-share yung ating mga audience, mga Lodi. May hashtag man o wala yan, pwedeng mag-viral yan kapag ka nakita ng algorithm ni Meta, uy, ang ganda ng performance ito ah. No, mas lalong i-recommend yan ni Meta sa mas malakihang audience dahil nagugustuhan nga ng uh, audience mo yung iyong video. Pero pagka mga Lodi, no, hindi naman po maganda ang iyong video, no, as in wala talaga, mga Lodi, no, ay kahit anong hashtag ang ilagay mo dyan. No, kahit anong hashtag ang ilagay natin dyan mga Lodi, kung wala naman talagang uh, nakakagusto nung ating video is hindi po talaga magbabiral yan. So anong susi? Kinakailangan quality ang ating content. Yun lamang po talaga mga Lodi ang sikreto. Kinakailangan gumawa po tayo ng quality content, yung talagang maaaring may matutunan yung ibang tao or maaaring ma-entertain yung ibang tao, at yun po talaga mga Lodi ang tunay na susi para makapagpa-viral po ng video.
Okay? So, ang uh, may bibigay kong tips sa inyo, may one kong tips sa inyo mga Lodi, no, para makapagpa-viral tayo ng content. Ang number one is kung ano yung nauso sa tingin natin mga Lodi, no, is makisabay kayo sa uso. Kung ano yung mga nagva-viral ngayon, makisabay kayo kung ano yung nagva-viral ngayon mga Lodi, no. And then, isip kayo ng mga unique contents, yung tingin nyo hindi pa nagagawa ng iba mga Lodi, at talaga namang maaaring magustuhan ito ng ating audience mga Lodi. Yun po yung minsan is malakas ang impact, no, yung ikaw pa lang yung nakakagawa ng content na ito tapos talaga namang nakakatuwa is maaaring biglang mag-boom ang iyong content, okay? Kaya ngayon, alam mo na kung saan ginagamit or kung para saan ang hashtag na nilalagay natin sa ating video. Yes, nakakatulong to ng konti sa ating mga video, no? Pero hindi po ito yung susi ng pagka-viral or hindi magva-viral ang ating content. Okay? Kaya huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!